We have a resurrected Lord. We have a risen Lord Jesus who understands everything na pinagdaraanan natin. Ikaw ba ngayon ay nadadown? Ikaw ba ngayon ay parang may mga bagay na hindi maunawaan sa buhay? Alam po ba ninyo, siya ay buhay. Siya ay nandiyan. Hinihintay ka lang niya na magsabi sa kanya. Although alam niya ang laman ng puso at isipan mo. You see, tandaan po ninyo, si Jesus po nung nabuhay po siya, siya po ay glorified body. Ang glorified body po ay tumatagos maski sa mga bato, tumatagos maski sa mga lagusan, tumatagos kahit doon sa mga semento. Doon nga po sa pinagtipunan ng kanyang mga disipulo, siya po ay tumagos, bigla po siyang lumabas. Pero nababasa po natin sa Biblia, nung nabuhay ang Panginoong Hesus, ang bato po ay iginulong. Kung tutuusin, hindi na po kailangang igulong yung batong yaon para makalabas ang Panginoong Hesus, sapagkat pwede siyang tumagos doon. Alam niyo po ba ang rason bakit ito ginulong? Alam niyo po ba? Ginulong ito para makita ng mga tao na nabuhay si Jesus. Hindi yung purpose na para lumabas si Jesus. Okay? Dahil si Jesus, glorified body, bilang Diyos, siya ay pwedeng tumagos doon. Pero binuksan ito, iginulong ito para makita natin na nabuhay siya. Tayo po, tayo po ang dapat makakita noon. Hindi po ba? So napakaganda po niyan. Pangalawa, makikita rin po natin yung si Jesus po nung siya po ay naglalakad doon sa uh, way niya papunta sa anak ni Jairo o ni Jairus para buhayin po niya ito. Natatandaan niyo po meron pong isang babaeng dinudugo for the past twelve years. And this woman was bleeding all her life almost. Ne? Sa tagal po ng panahon na siya po ay nagble-bleed, sabi po ng Bible, naubos na halos yung kanyang pananalapi para bayaran ng mga doctors para siya ay pagalingin. Di ba? Pero meron pong right attitude ang babaeng ito. Meron po siyang right attitude dito. Ito po ay yung siya po ay sa kanyang sarili, kinausap niya yung kanyang sarili. Sabi niya, mahipo ko lang yung laylayan man lang ng kanyang kasuotan, ako ay gagaling na. Okay? Hindi niya kinumbinsi si Jesus.
Di ba? Ang kinumbinsi niya yung sarili niya. Ganon din po tayo. Let us convince ourselves that God is good. Let us convince ourselves that Jesus truly loves us. Napakahalaga po nito doon sa mga taong nadadown. The reason, alam niyo po ba the reason bakit po tayo lagi nadadown? Sapagkat lagi natin tinitignan yung mga kahinaan natin. Lagi natin tinitignan yung mga pangit sa atin. Nakalimutan natin na merong isang nagmamahal sa atin na hindi sakop ng oras, sapagkat siya mismo ang nag-create ng oras. Yan ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Tulad ng ginawa ng babae nag-bleed, sabihin natin, sarili ko, kinukumbinsi kita na mabuti si Jesus. At may kasabihan din po tayo na, uh, di ba, do not tell uh, God how big your problem is, but rather tell your problem how big God is. Okay? So, it's, ito po mga ito, kahit saying lang po yun na wala sa Bible, pero kung tutuusin po, biblical <laughs> po yung ano nun eh, yung turan nun. Okay? So, tulad po ng babaeng dinudugo, convince ourselves. Alam po natin ang, alam natin ang resulta. Nung siya po ay hinipo ng babae dito sa laylayan ng damit niya, tumigil ang Panginoon. Sabi niya, sandali lang. Who touched me? Then sabi ni, Pe- ni Pedro, ni Peter, Lord, napakarami pong tao. Then you will ask, who touched you? Yes, sabi niya. Sapagkat I felt some power came out from me. Naramdaman ko na may kapangyarihan na lumabas mula sa akin. See, kapag ka malakas ang pananampalataya mo, na naniniwala ako galing din naman sa Panginoon, kapag kayan ay alam mo, kinumbinsi mo ang sarili mo, lahat, sabi ng Bible, kung naniniwala ka, paniwalaan mo na ito ay nasa iyo na at ito ay nasa iyo na nga. Okay? So tayo po mga Kristiyano, baguhin na po natin yung mindset natin. Huwag natin tignan yung mahina sa atin. Ako hindi po ako perpektong tao kapag nagsasalita po rito. Ako po ay may mga kahinaan din po tulad po ninyo. Okay? Nagagalit, nabubuwisit, parang kanina po, I mean, yung financial na naman. Ayan ang inaano ni Satan kanina. Kumuha na naman ako ng pera, nakita ko parang, hey, parang Lord, kasya pa kaya, yung mga ganyan. Ganyan po uh, kumikilos o bumabanat si Satanas. Pero sabi ko nga po, <laughs> convince ourselves na Jesus is good. Do not convince Jesus. Mahal niya tayo unconditionally. I-convince po natin ang mga sarili natin sapagkat yan po ang kailangan. We really need to convince ourselves that Jesus truly loves us and He really truly cares for us. Ano po ang kailangan natin gawin? Marami pong salamat. I hope i-practice natin yan. I'm telling you, mag, ma- magugulat kayo sa resulta. <laughs>